Ayan guys. Namili ako ngayon guys, gabi na. Nandito lang naman to sa barangay namin. Magkano lahat? Dito lang naman to sa barangay namin guys, kaya kahit gabi na okay lang. Magkano itlog, Philip? Tanong mo kung magkano. Bakit wala yung ano, yung tig 200?
Yun. Ah, si ano, si Jan Jan. Ah, si Matt. Si Matt. Hindi ko mas
Kailan?
Okay na. Matutulog na ako.
Ayan guys, pauwi na kami guys. Nakapamili na ako. Ay, bibili pa tayo ng Centrum. Philip Centrum. Ikaw na bumaba. Isa lang. Ay, wala na rin pala ako ng isang vitamins. Bukas na lang. Bibili lang ako ng vitamins ko guys, yung Centrum.
Oh, ba't nandyan yung tricycle nakalagay?
Ako rin siya na sinay.
Ano yan? Magdamag dyan yan nilalagay?
Eh, ginagaray sa ano ah. Sabi ng bahay nila Tina ah. Nasa loob na ng pipe yun ah.
Nanay, sir, powder kang pink.
Mayroon.
Gawa ni Daddy.
Ilan binibili?
Apat.
Kuhanin mo yun, min.
Daddy.
Nestor, abot mo nga to ay.
May bayad na.
May bayad na nga. Teka, wait lang po, Daddy. Kakalis lang po nila Papa.
Kararating ko lang, may nabili na agad. Ayan guys, ito na yung napamili ko. Tigkakalahati lang yan guys kasi ano lang naman to, maliit lang naman tong tindahan ko kaya tigkakalahati lang yan guys. Yung red kong powder, dalawa na lang natira kasi pagkadating ko may bumili na apat. Ayan, kalahating red, kalahating pink, kalahating green, kalahating dilaw. Tapos, ayan, Sunsilk, kalahating Sunsilk lang yan guys. Oh, at saka pink, Head and Shoulder, tsaka kalahating mantika, kalahating itlog lang din. So, isang habang suwak, Milo, Kopiko Blanca, asukal na puti kalahati, kalahating didi, at saka isang haba na ano, Magic Sarap. Tapos may Marlboro, isang Camel, dalawang patis at saka dalawang toyo, apat na kanton. Ayan guys, 1,000, saan na ba yung listahan ko? Bali, 1,222 lahat yan guys. So, 1,200, 23. 23 pala. Ayan guys. Ayan guys, o yan lang. 1,200 na lahat yan guys. Kasi sa Marlboro pa lang guys, magkaano na 157. Ayan guys. 1,000 na mahigit yan guys. O iilan-ilan pa lang yan guys. Ayan guys, hanggang dito na lang tong video ko guys. Maraming salamat sa panonood.